Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. <clears throat> Pagpasensyahan nyo na po, iba po yung boses ko dahil alam nyo naman po kapag nagdadasal ako talagang sumisigaw ako. <laughs> Pasensya na po. <clears throat> Ganun po talaga ako. Talagang I shout out loud para sa universe. Actually, pinahinga ko pero hindi naman po agad-agad na gumagaling po yung <laughs> paos. So anyway, huwag kayong mag-alala, gagaling yan. Oo, meron nakapansin, baka daw meron akong thyroid. Ipa-check ko daw. Actually, na-check po ako lahat, mga madam ko. Chinek po yan lahat ang ating blood test. Okay? Ang nakita po ay potassium and calcium po ang talagang problema ko. Meron po kaming lahi sa mga bago po dito. Hindi po nakakaalam sa sakit ko. Hindi po, wala pong gumawa sa akin. Huwag po kayong mag-alala dahil ang ating mga master ay nakabantay po yan sila. Okay? Maraming salamat po sa mga nag-aalala po. At doon naman po sa ano ko, wala po akong thyroid, wala po akong hyperthyroid or anything or goiter, ano man, napaka-normal po lahat. So doon lang po ako bumagsak sa calcium and potassium. Para po siyang sakit na pangmayaman. Nakakalungkot po mga madam ko na tinamaan kami ng sakit na ganito. Sa mga nakakaalam po dito, nakukwento ko naman po sa kanila na pang-apat po ako sa aking pamilya na may sakit na ganito. So wala po ako magagawa. Diyos po ang may gusto niyan. Kung kukunin po ako, wala po akong magagawa. Basta po ang masasabi ko lang po sa inyo, mahal, mahal na mahal ko kayo. Hindi kasi normal yung potassium ko, nag-up and down, tumataas. Kumakain po ako ng saba na hilaw. Tinitiis ko po <laughs> yun. Actually, hindi po ako sanay pero tinitiis ko na lang po yun. Hanggang nai-enjoy ko na po yung <laughs> saging. Umiinom po ako ng buko juice dahil more in potassium po yun. So, meron na po ako sa mga kamay ko na tadtad po ako ng tusok ng karayom. 15 na po <laughs> yung butas ng katawan ko para lang ma-blood test, malagyan ng Destrox. Yun, kasi yung gamot minsan pinapadaan po sa Destrox. So, Ah, ya Rabbi. Sakit po pang mayaman ang sakit ko, hindi ko po alam. Nakakaawa po yung mga taong mahihirap na may sakit na ganito. Para po siyang cancer, para po siyang leukemia, para siyang hindi, mahirap po i-explain. Buti pa yung merong, hindi ko po sinasabi na yung mga diabetes ay ano, pero buti pa po yung mga diabetes, meron silang monitor kung mababa at low blood or a low sugar or high sugar. Buti pa sila, meron monitor. Pero I know, ang sakit ng diabetes, especially mga nag-i-insulin. Mas lalo akong naawa po sa inyo. Sobra po. Yung mga may sakit na lotus, lotus ba yun? Oh my God, sorry. Hindi ko ma-remember. Lupus, sorry. Lupus. Imagine, kailangan sa emergency or sa hospital mo, malalaman yung mga, kung ano na yung normal ba yung blood mo, kung ano. Yung mga sugar, magpa-BP ka. Yung mga may monitor, napaka, ano pala, may mas mamalala pala. Para sa mga may sakit na katulad ko, laban lang tayo, mas kumapit tayo sa Diyos. Yung paniniwala natin, pagmamahal natin sa kanila, lagi tayong gumawa po ng kabutihan dahil yan lang po ang makakatulong sa ating lahat, kundi yung kabutihan po natin. Okay? So, dasal ko lang po talaga ay kung hindi man po matanggal itong sakit ko, dasal ko lang po talaga ay naway marami pa akong matutulungan, pahabain niya yung life span ko. Yung lifespan po kasi namin hindi po mataas or mahaba. So, yung mga side ko po ay 50 plus. Doon lang po yung life nila. So, imagine, bata pa lang ako, nagkakasakit na ako. So, 50 plus lang po talaga yung lifespan namin. So, hopefully, ma-manifest po natin yan, ma-manifest po namin yan na mabibreak ko po yung record na yan dahil gusto ko po talagang makatulong sa mga mahal ko, especially sa inyo. At sana bago ako mawala, matutupad ko yung magpapatayo ako ng isang, like, isa siyang building or kahit bahay na Gagawin ko po siyang office or mayroon doon makaka-stay na magpapakonsulta sa atin, magpapatulong sa mga problema nila sa financial, sa asawa. Okay? So, inshallah, bago ako mawala, matupad ko yan. Maraming salamat po kay Ma'am Remsi, Maria, and Ma'am Christy, sa best friend ko. Maraming maraming salamat. Alam ko pong nasasaktan kayo at nahihirapan sa nangyayari sa akin. Maraming salamat po sa bawat sentimong tinutulong niyo po sa akin. Ay aalagaan ko po. Okay, at tingnan natin. Oh. Sige. Wow. Ano to? May kinasal ba kayo na parang bagong kasal pa kayo dati, nagloko na to yung person nyo? Parang kilala niya na yung babae, matagal na. Or marunong lang talaga to magtago. Yes, para kasing wala kang alam eh. Parang bago mo lang nalaman to. Marami na pala tong naging babae. So, may gumawa sa person mo. Okay, so baka po may third party dati. Dati na siyang ginawa and then may bago na naman. Oh my God. May ganun. <laughs> Ay. Parang may old and ano, dalawa. Dalawa po kasi dito eh. Then some of you, yung naging third party po ng ang boyfriend nyo or asawa nyo ay naging friends ninyo. Yung dati. Okay? And wow. Look at you.
Kaya ka pala blessed na tao kasi you've been through a lot. Sobrang deep. Kaya pala, deserve mo din maging tagumpay. Kasi hindi po ito biro ang pinagdaanan mo. I think so. Kasi meron kang Six of Swords. Kaya napagtagumpayan mo kung anong meron ka ngayon. If ever nasa labas ka, nasa ano ka, alam niyo pag yung edad natin 35, 34, or I mean 40, 50, nasa peak na tayo ng gumawa lagi ng kabutihan. Kung halimbawa, kahit kakarampot lang, tumulong po tayo, cats and dog, sige lang. Buntis, kahit ano po, wag po kayong magdamot. Okay? Para doon dito sa mundong ito, nagtagumpay ka, doon sa kabilang buhay, magtatagumpay po kayo. Maniwala po kayo. Alam niyo po yung lakas ng meron nagugutom na napakain mo, napainom mo ng tubig, isang malaking rewards po yun sa inyo sa kabilang buhay. Totoo po yun. Dahil kami mga katulad ko, nakita namin na yung itaas kung gaano kaligaya doon. Okay? So, focus. Kung wala po kayo nito lahat, okay, and family nyo, okay naman kayo, it's time na meron po kayong pagse-celebratean. Reunion, sama-sama, faith, lalakas ang pagdadasal mo kay Lord. Parang grupo to or plano something. Tuloy niyo po yan. Okay, may travel po ako nakikita rin po sa inyo. Yung person mo mukhang may lakad po. May lakad. Kung magpapaalam po yun sa inyo, nasa sa inyo na po yun kung papayagan ninyo. May lakad, mukhang may bibili nito ng bagong sasakyan. Or may something. Kung hindi po sa person mo makakatanggap ka ng regalo, possible po ikaw makakatanggap po kayo ng regalo. Unexpected po ito. Okay? So, 5 of fire, 2 of fire, 3 of earth, and meron po kayong Ace of Fire. Wow. Okay. Yung mga anak ninyo, mag-success po yan. Yes, and magre-retard po kayo na okay-okay po kayo talaga, mga mahal ko. At yung iba, may nakikita ako dito, baka may anak kayo, mag-i-States. Yes.
Makakaapak po ng ibang bansa kung hindi man to States. Okay? Kahit saan po, wag po tayong maging maarte. Turuan po natin anak natin na wag pumili ng bansa. Pero kung saan po yung mas deserve natin kumita, doon po kayo. Wow! Wow! Blessings! Kung hindi po ito blessings, kung nagbigay ka, may tinulungan ka, example, may client ako nagpapagawa ng bubong. Nag-donate po siya sa kung ano man, di ko nababanggitin. Triple po yung balik nun. Totoo po yun. So, halimbawa, nagpa-feeding program ka. Yes, ina-accept po yun ni Lord at nakikita po nila. Alam niyo po yung angels na nakatingin po sila sa inyo. Kahit hindi po pera. Alam niyo yung mainit, may pinayungan kayo. Yun. Yung driver na uuhaw, painumin niyo. Magbigay kayo ng tip kahit konti. 10, 20, 50. Eh kung malaki-laki po ang pera ninyo, mag-tip po kayo ng malaki. Okay, so maraming salamat. Good news naman, positive. Uy, congrats sa mga anak nyo, ha. Merong mag-ibang bansa. Okay, so unexpected blessings. Ang daming energy ngayon lumabas. But ito lang yung pangit, ano? Sinusuhulan ni third party si person. Okay, yun lang po yung pangit. Okay, so sige po, maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Dito po kayo mag-message. Okay. Yan po ang aking Facebook account. Wait lang. Ito po. So, bawal mag-text, bawal tumawag sa aking number. Please message only. Admin ko po ang makakausap ninyo. Inuulit ko, admin ko po ang makakausap ninyo. Okay? Kunin niyo po yung tubig para for your protections. Kung meron mang usok sa inyo, ano man. Evil eye. Isang galon po ng tubig, ha? Okay? So, managinip po kayo, mananaginip po kayo ng pera, tubig, timba-timba, masaya. Okay?
Okay, maraming salamat po and ingat po kayo. Okay, muli po Miley Tarot. Hindi to po, maiksing pasalamat. Ma'am, I love you. Maraming salamat. Yehey, nakasama din po ako sa wakas. Naayos mo ang aking, naayos niyo po ang aking asawa. I love you, ma'am. Okay, sige po, I love you. Sa mga gusto niyo pong tulungan ko, kailangan niyo pong dumaan sa reading. Dahil doon po malalaman natin kung ano po yung kailangan ninyo. Okay, maraming salamat. Ingat po kayo.